Two. Come on, everyone! Happy birthday to you. Yay! Happy birthday!
Welcome back sa aking channel. Birthday ng anak ng bagong kasal na sina Angeline Quinto at Nonrev Daquina na si Baby Sylvio masayang ipinagdiwang kahapon. Kahapon lamang ika-dalawamput pito ng Abril ngayong taon, napakasaya ng mga kapamilya ng batang si Baby Sylvio na nakipagsaya para sa pangalawang birthday nito. Sa isang sikat na kainan na paborito ng mga bata, napaka-grateful ng pamilya ng aktres at laking pasasalamat sa kasiyahang hatid sa mga bata lalo na sa birthday celebrant na si Baby Azil Sylvio Daquina. Dahil sa kasiyahan ng mga bisita ni Baby Sylvio ay makikita na napakawe rin siya sa mga taong nasa paligid niya. Pansin sa video na kuha ng mga bisita ang bonggang handa at sayang hatid sa kanilang mga tagapagsubaybay. Narito at ating panoorin ang mga video na ibinahaging kuha sa second birthday ni Baby Sylvio, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Two. Come on, everyone! Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy birthday! One more time!
Mabilis! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday! Okay, yung Tagalog version naman, Mali.
Two, one! Happy birthday, Sylvio! Yay! Thank you so much, guys!
At syempre,
Sarap. Sarap. Wow!
Sarap?